Okay guys, and welcome back to my channel. Okay, isang Euro 150. Lakas ng tagas nito guys. Ito dahil dito guys, ayan yung tama niya. Ito. Ayan yung butas na to. Ayan, crack no. Ayan, napabayaan to guys sa ano, yung hindi siya nahigpitan ng maayos. Kaya yung sa pagka-vibrate ng ating makina. Ayan, kinakain niya yan guys. Kinabkab niya to guys, ayan oh. Ayan, nahuhukab siya dito dahil hindi mahigpit yung tornilyo nito. Ayan, kaya ganyan yung nangyari. Kinain niya to guys, ayan guys, nabutas siya doon. Okay, yan. Kaya binaba ko to, ipapamachine shop. Ipapamachine shop natin yan guys, para mawala yung kanyang tagas. Yan, yung biyak niya yun, no. Yan, dyan lumalabas yung langis guys. Kaya basa siya dito. Okay. Isa itong Euro 150 guys. Kaya kailangan na nasa proper yung ating paghigpit niyan guys. Yung tamang-tamang higpit lang. Hindi yung kulang sa higpit. Yung kapag kulang sa higpit yan guys, ganyan, magbabibrate yung ating makina. Ayan, kakainin yan guys. So, dito yan, dito. Kakainin niya. Ayan. Okay, kaya kailangan nasa tamang higpit yan. Okay.